Anong pamana mo para sa susunod na henerasyon? Mahalaga na maipasa natin sa ating mga anak at mga apo yung mga mabubuting values, bunga ng pananampalataya. Maraming kabataan daw ngayon, wala nang restraint sa kanilang mga ugali. Maraming teachers yung nagsasabi, maraming mga bata, wala nang respeto sa nakatatanda. Naging normal na yung masamang pag-uugali. Kailangan may mag-set ng moral compass para sa susunod na henerasyon. At mahalaga na makita sa henerasyon natin na may, may enduring values pa rin na magsisilbing ilaw para sa pamumuhay. Tulad ng pagiging magalang, pagrespeto sa matanda, kabutihang loob, integridad, pagiging makatarungan, kalinisan ng puso, sakripisyo para sa kapwa. Ito yung mga values na gusto nating ipasa sa susunod na henerasyon. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Pray tayo. Lord, nawa ay maging mabuting ehemplo ako para sa aking mga anak, mga apo, at sa mga kabataan na nakikita ang buhay ko. Nawa ay gawin mo akong instrument para maipasa ang magagandang values sa susunod na henerasyon. Nawa ay makita nila si Jesus sa pamumuhay ko para sa iyong karangalan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.